Hello mga igan! Isa ka rin ba sa mahilig kumain ng pancit luglog? Ngayong araw ay tuturo namin kung saan makakabili na talaga namang napakasarap na pancit luglog. At ito nga po ay located sa Biwas, Tanza, Cavite. Ang Lingling's Special Palabok and Luglog.
May kesong puti, baka gusto nyo ito, mainit-init pang rasyon.
Ah, nakabalot talaga sa dahon.
Dahon.
Magkano po ang ano?
Yan, 125, lima laman.
Ano yan, pag nagre-rekado.
Nahanap namin po yan. Wala na masyado nagtitinda sa amin.
Saan ba kayo?
Saan po ba?
Gentry po.
Ah, dami na kanyo itong gentry.
Ha?
Madaling araw.
Siyempre, mga kabataan.
Mga engineer, mga doktor, ang kakain dito.
Ayan, ang inyong lingkod po ay nakipagkwentuhan sa ating mga igan. Sa halagang 30 pesos po ay makakabili na po kayo ng isang order.
Membro na kayo
<laughs> Kanina, kanina.
ng luglugan.
Kumain. Sama niyo.
Dati ho, sa amin meron sa Cavite City.
Ah, sa musika. Di ba ano dito?
Meron din eh, tiga Cavite dito na
Oo nga po eh. Bukod po sa mura ay masasabi ko din na malinis ang kanilang tinitinda. Kita nyo naman po na bagong luto ang ginamit na sauce at noodles.
isang tray na ganyan, 500.
Opo.
Bigla din
Isang
Masarap kasi.
yun, nagbigla rin.
tray.
Binigla din kami.
Na, 500 gusto nyo.
Bago pinadadagdagan pa ng pinagpawisan.
Panrasyon, bili tayo.
Para kunyari,
25. Ilan ito?
Orasyon.
Meron ito.
Ito nyo kung apat po.
Ako yun eh, bangka-bangka. Ang tangina, tantawag.
Di matagal na kayo dito, no?
oo, mahigit na isang taon.
Ilang taon na po?
Alin?
Kami dito, titinda
Titinda dito.
Eh kami,
lang.
Pero ito bahay namin maganda.
antik pa. Simba.
Eh sila nang gagaling pa ng punta.
Kasi nyo,
Ah.
Hinahakot na dito paninda.
Baka ano, oh, bagong luto talaga.
Oo, oh, eto pa eh, oh, bagong luto rin. Oh.
araw-araw nasa kaalangan ng palabok. Nalo.
Ay, mo nautok pa. Oh.
Dinayo pa namin kayo.
Ah, teka lang.
<laughs> Dinayo pa na.
Kaya kunin mo ang number pag ikaw ay kailangan
Kaya kuha mo na number kung
Ay, sige po.
umorder para pick up na lang.
order.
Para messenger.
Oo nga, no?
Messenger.
Oo nga.
Oh, para pagdating nyo, gagawin na parang ano, huwag na lang kayo.
Para yung tiga pasta pagdating, oh,
Pwede naman Lalamove.
Gabi na.
<laughs> Meron nga sa amin isang piraso, Lalamove, Salinas.
Drive-thru.
Lalamove.
Kasi minsan yung
Salinas ba?
Salinas.
cravings natin eh, no?
Meron pa sa Pasig.
O, yan tayo, naka-video kayo.
Lalabon. Salaan ang in-order.
Sa lang, tsaka alpasal bayad sila Lalamove eh.
70 pa lang ba sila mo pag delivery?
Eh sa amin ay 40 lang yung pinamili niya.
<laughs> Ganito pala eh. Una ang...
No, isang beses, ako naman, Pasig, dinala. Bago sumugod sa Parañaque.
Lalamove din yun. Umorder din yun ng kasilyo, tsaka mga tinapay.
Order.
Patis daw pa.
Dalawang klase po, no? Isang manipis.
Mapayat po.
Dalawa.
Pero mas
Natikman nyo na ba ang istasyon?
Ha?
Patikimin ko kayo ng toge. Ay, kaso nga lang, wala pala akong kalamya. Dito, dalawa.
Ito pala yun.
Istasyon niya, may toge. Ano nyo lang sa messenger.
Lagyan ko kayo, patikimin ko kayo ng toge. Free na yon, free.
Kaya nung sinabi ko, bibili ako, ang dami na sabi. Dami na sabi, kami na nga, bili na.
Ay, ano ko yung ano ni ate, yan.
Oh, kaso nga lang, walang kalamyas eh. Hindi pa nakakakuha si Papa.
Wala, ano na ba yan?
Hindi, ikaw di meron pang matigas. Ayan, de, toge.
Ah, wala po siyang ano, pure toge lang po.
Oh.
Ang paasin mo kasi niya kamyas pagka yung istasyon.
Ah.
Gagawin ko ito. May tatay.
Eh di mga tanghal, ano, ano na to, ubos na mamaya.
Mga 8 ho, tapos na kami. 8.
Oh.
Oo. Lahat Sabado Linggo.
Hiwalay nyo na yung toge, para malaman ko.
Ah, lalagay. Meron hong kalamyas.
Hiwalay na namin.
Kesong puti, oh.
Ay,
Di ilan binili mo?
Labing isa.
Labing. Swerte mo, binigyan ka pa rin ni ate. <laughs>
Para bumalik kayo.
hindi, para matikman nyo.
<clears throat> Para bumalik kayo.
Ano ta?
Bali 3:30. Ito kuya.
Ito po yung top. Ate, oh.
Abay.
Eh, paano wala ang iyong kaibigan?
3:30.
Ano?
Salamat po.
Thank you.
Thank you, ate.
Thank you.
Thank you.
Thank you. Balik message na lang ako pag ano.
Apa. Apa. Sige po, ino ko lang.
Busy ba?
Mga igan, ito naman po yung pansit estasyon na free ni ate sa amin. Ito po ay toge lang po at walang kasamang noodles at ito po ay napakasarap din po. Hanggang dito na lamang po muna. Muli, maraming salamat po sa panonood at God bless po sa ating lahat.